Alam ko po, napanood po ng lahat ang hindi makatarungan at hindi makataong panggigipit, panggigisa sa aking ama. Masyado pong halata na planado at sinadya na maging ganito ang kahihinatnan ng ginawa ninyong paglilitis. Kung mapapanood niyo po ang ginawang paglilitis, hindi po pinayagang pumasok ang mga kasamahan ng aking ama na gusto pong sumuporta sa kanya. Samantalang, hinayaan po nilang pumasok ang mga taga-suporta ng oposisyon. Para saan? Para masaksihan kung paano siya ipahiya? Kung makikita niyo po during the hearing, hindi po namin alam kung ano ang naging basehan niyo para i-contempt.
Doktora Hazel Tumang nag-viral matapos umalma di umano sa hindi daw makataong pag- contempt ng QuadComm sa kanyang ama na si ah, Teddy Tumang na nooy dating ah, Pampanga Mayor. Ayon pa kay Hazel, isa daw tong panggigipit sa kanyang ama at ah, malinaw daw na planado ang ginawang pag- contempt ng QuadComm. Kaya tara, sabay-sabay nating panoorin. Pero bago yon, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Alright, ciao!
Mister Chairman, I just like to manifest once again that my motion to cite in contempt Mayor Tumang still stands. Thank you, Mister Chairman.
Okay, uh, yeah, there is a motion to uh, cite in contempt Mayor Tumang, and uh, this was uh, duly seconded.
Mister Chairman, I second.
Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Are there are there any objections?
Point of order. Point of order.
So I will reiterate the uh, the motion. There was a motion to cite in contempt former Mayor uh, Tumang for violating Section eleven, paragraph C of the Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation. And this was duly seconded by Congressman Acop. Are there any objections? Hearing none, the motion is approved. Ye- Former Mayor uh, Tumang is now cited in contempt. And uh, we'd like to ask the Sergeant at Arms to please uh, assist and escort former Mayor Tumang. Uh, are there any any other motions that you'd like to? The,
Penalty and uh, saan detention?
Okay. So, any other motion?
Mister Chair,
Congressman Acop.
uh, before I file or I move for the second motion, uh, please allow me to explain why I seconded the motion of the Honorable Caraps Paduano.
Please proceed. You have three minutes, uh, Congressman Acop.
Thank you. Uh, ako po ay membro ng uh, Committee on Public Accounts, Vice Chairman ng Committee on Dangerous Drugs, kaya alam ko po yung istorya na sinasabi ni Honorable Paduano. Why? Kasi religiously, nag-a-attend po ako ng mga hearings ng public accounts at saka kwan. Mayor Tumang, kung ano po yung style ninyo doon sa committee hearings, ganun po rin yung ginagawa nyo rito eh. Eh kung hindi ka nako-confront ng mga ebidensya na hawak ni Chairman Paduano, hindi mo inaamin. Inaamin mo lang pagkatapos na makonfront ka na may mga ebidensya siya. Do not try to fool the members of this committee. Iisa lang po yung utak po ninyo eh. Napakaraming utak nandito na pinakikinggan ka at saka inobserbahan. Kilala ka na namin talaga eh. Di ba? Kung hindi sinabi ni, ni uh, Honorable Paduano na meron siyang pruweba na pumunta kayo sa China kasama itong mga taong ito, hindi mo aaminin. Kasi ganun din ang ginawa mo dun sa Committee on Public Accounts. Nandun ako. That is precisely the reason why I seconded the motion of the Honorable Paduano, Mister Chair. Kasi alam ko rin na nagsisinungaling siya. Thank you, Mister Chair.
Uh, Mister Chair.
Thank you, Congressman Acop. Yes, uh, Congressman Fernandez.
Mister Chair. And I would like also to manifest that uh, I'm also a member of the uh, public accounts. As a matter of fact, lagi natin sinasabi to that uh, dangerous drugs, public accounts, uh, yung uh, sa human rights, and my uh, committee, we're all together. Umiikot kami sa mga issues regarding dyan sa issue ng uh, kay Mayor Tumang, issue ng uh, different committees. And we know, Mayor Tumang, yung mga ginawa mong pagsisinungaling ngayon. Actually, kanina, uh, nakikinig lamang kami. Uh, akala namin, sasabihin mo yung mga totoo. When you were mentioning about yung uh, hindi mo kilala, eh medyo parang nagkatingin na kami dito. Parang may saliwa itong sinasabi. Ah, it's hard, no? Um, sana wag po kayo magpaawa, no? Dahil hindi kami maaawa sa inyo, dahil hindi po kayo, hindi po kayo nagsasabi ng totoo.
Your Honor,
But of course, let me finish. We'll be giving, giving you a chance. Doon, pinag-usapan na po natin to ng mga maraming hearings sa public accounts.
And we have a lot of evidence showing you yung pinakita namin mga pictures and even manifested by the different resource persons. And now, babaguhin ninyo is- inyong statement? And that's the reason why hindi ko na po matiis. Kanina, I was trying to ask uh, Chairman Paduano to reconsider and to withdraw and give you another chance. Pero still, you're trying to lie dito sa sa, sa committee ito. We elevated the, the, your issue on this Quadcomm para sabihin mo yung mga sinabi mo doon at i-manifest mo dito. But unfortunately, hindi mo po ginagawa. Yun lamang po, Mister Chairman.
Okay, salamat, uh, Congressman Fernandez. So, before we <laughs> took a short break, uh, the chair recognized Congresswoman uh, Luistro, and at the moment, she still has the floor. So you can uh, proceed now, uh, Congresswoman Luistro.
Mister Chair.
Mister Chair, I believe that they still have a pending motion.
Okay, so if there's a if there is another motion, the chair would like to hear the motion.
They're about to move.
Congressman Acop?
Mister Chair, since uh, former Mayor Tumang was cited in contempt by this committee, may I move that uh, Mister Uh, Mayor, uh, former Mayor Tumang be meted the penalty of uh, being confined uh, dito po sa premises of the House for the period until the committee report of this quad committee is finished. So move, Mister Chair.
There is a motion to uh, detain uh, former Mayor Tumang in the House detention facility.
Second.
Magandang araw po. Gusto ko lang pong magbigay ng saloobin sa nangyaring hearing kaugnay po ng tatay ko, former Mayor Teddy Tumang. Alam ko po, napanood po ng lahat ang hindi makatarungan at hindi makataong panggigipit, panggigisa sa aking ama. Masyado pong halata na planado at sinadya na maging ganito ang kahihinatnan ng ginawa ninyong paglilitis. Kung mapapanood niyo po ang ginawang paglilitis, hindi po pinayagang pumasok ang mga kasamahan ng aking ama na gusto pong sumuporta sa kanya. Samantalang, hinayaan po nilang pumasok ang mga taga-suporta ng oposisyon. Para saan? Para masaksihan kung paano siya ipahiya? Kung makikita niyo po during the hearing, hindi po namin alam kung ano ang naging basehan niyo para i-contempt ang ama ko. Ni hindi niyo po siya hinayaang magsalita o magpaliwanag at hinatulan na kaagad ng pagsisinungaling. Ganun po ba ang ginagawa ninyo kapag hindi kayo sang-ayon o hindi niyo nagustuhan ang mga sagot ng inyong mga nililitis? Masyado naman pong pang-aabuso yan ng kapangyarihan. Nasaan po ang justice system natin? Ganito po ba ang klase ng mga leader ang niluklok natin?
Ayoko man pong magsalita, pero masyado pong halata na may motibo ang lahat ng ito. Alam po ng mga kaibigan ko at pamilya ko na ako po yung klase ng tao na hinding-hindi magsasalita ng hindi maganda laban kanino man. Pero masyado niyo po kaming pinopolitika. Sobra na. Nakakagalit na. Hindi na tama. Nagsimula po lahat ng ito nung nagdeklara ang ama ko na hahabol ng congressman. Anong ginawa ninyo? Lalo na yung nasa taas dyan na nakadikit ngayon. Yung kaso ng ama ko na matagal ng dismiss, ibinalik nyo. Kayo dapat ang kasuhan sa ginawa niyong yon because that is double jeopardy. Alam na mga mambabatas yon. Higit sa lahat, alam nyo dapat yon. Dahil mga mambabatas po kayo. Hindi pa po kayo nakontento. Tinanggal nyo pa po sa posisyon bilang alkalde ng bayan namin. Wala kayong narinig sa tatay ko. Iginalang niya yung desisyon nyo at bumaba ng tahimik bilang alkalde ng Mexico. Ganyan na lang ang naging desisyon ko upang ako ang humabol bilang congresswoman. Hindi lamang para bigyan ng hustisya ang aking ama, kundi para bigyan ng hustisya ang buong Tersera Distrito. Dahil kung ang abuse of power ay nagagawa nyo sa amin, mas magagawa nyo ito sa mga ordinaryong mamamayan ng Tersera Distrito. According sa House of Representatives, ang pag-contempt po sa aking ama ay indefinite. Ano to? Hanggang sa matapos ang eleksyon? Bakit? Para hindi po ako masamahan ng aking ama sa aking kampanya? Para mapigilan niyo siya sa pagsasabi ng kung ano ang totoo? Dahil ba natatakot kayo sa suporta na natatanggap ko at ng aking ama sa mga tao? Kung sa tingin po ninyo mapanghihinaan ako, nagkakamali po kayo. Mas lumakas po yung alab sa dibdib ko. Kung sa tingin nyo mapipilayan ako, pasensya na po. Pero kahit hindi man po ako masamahan ng aking ama, masasamahan po ako at aakayin ng buong Tersera sa laban na to. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagbibigay ng suporta. Hinihingi ko po yung dasal para sa aking ama na malampasan niya at bigyan siya ng lakas ng Panginoon sa pagsubok na ito. Alam ng mga mamamayan ang katotohanan. Sa aking ama, Mayor Teddy Canlas Tumang, emo ko pigaga na kantang, agyo tamo. Hindi ka nag-iisa sa laban na to, kasama mo ako at ang buong Tersera Distrito. Maraming salamat po.